Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay naisabak na itong Santino sa kanyang unang-unang laban sa loob ng ring. At syempre, unang laban niya, hindi niya pa ganoon kabisado kung ano ang laban sa loob ng ring. Una, nabugbog si Santino na talagang halos hindi na rin niya kayaning tumayo. Ngunit yung nag-train sa kanya, nasabi niya sa kanya, "Santino, huwag na huwag mong bibitawan ang pangarap mong maging isang sikat na boksingero." At dito nga ay lalong lumakas ang loob ni Santino na ipaglaban at hindi niya nga bibitawan ang kanyang pangarap na sumikat at makilala bilang isang sikat at mahusay na boksingero. At dito naman ay yung dalawang kasamahan niya sa loob ng gym ay talagang pinagpustahan pa siya at sinabi nga na hindi raw siya tatagal ng isang minuto sa loob ng ring. At laking gulat nga nila nang si Santino ay kahit na ilang beses siyang natumba at ilang beses siyang nabuwal ay pilit pa rin siyang bumangon para nga ipaglaban at kapitan ang pangarap niyang maging isang sikat na boksingero. At dito nga ay hindi naman nasawi at nagwagi nga itong si Santino sa kanyang unang laban sa loob ng ring. At tuwang-tuwa naman itong kanilang coach dahil nga sa ikaapat na salang sa mga inilaban ay si Santino ang siyang nagpanalo sa loob ng ring at talagang bumagsak ang kanyang kalaban na hindi na halos nakabangon sa loob ng ring. At ano kaya ang gagawin ng dalawang nang-aasar sa kanya na lagi siyang binubuli dahil siya ngayon ang nagpanalo sa ikaapat na round na laban dito nga sa loob ng ring? At dito naman ay tuluyan na nga titirahin ng grupo nitong si Tanggol ang Red Phoenix na kung saan nga ay magtatagumpay silang kitilin ang buhay ng lahat ng Red Phoenix. At dito nga ay sabi ng kung sino ang mga ito at hindi nga nila napansin at nakilala na ito pala yung tunay na Tanggol na siyang kikitil sa kanila dahil nga sa utos ng kanilang taong niloko dahil nga sa droga, kaya tinawagan si Espinas para nga tirahin ang kanilang grupo na walang matitira na kahit na isa sa mga Red Phoenix. At dito naman ay nadamay pa itong malaking shipment dito ni Ramon at ni Don Julio dahil nga sa kagawa nitong si Edwin na hindi niya alam ay meron pala siyang kasamang pulis na ito ay isa lamang palang espiya para malaman nga kung saan nagmumula ang pinagkukunan nila ng droga at kung saan ang puno nito. Kung kaya't ngayong araw ay magkakaroon ng isang malaking laban sa pagitan ng pulis at ng mga tauhan nga ni Ramon. Kasama dito ang Red Phoenix na walang kaalam-alam na sila Tanggol pala ang siyang kikitil ng buhay ng lahat-lahat ng nasa Red Phoenix. At dito naman magkakaroon ng konting aberya dahil nga mahuhuli si Tanggol at si Bubbles ni Mang Rigor. Buti na lang nandyan agad na to the rescue ito ngang si Chief Espinas na siyang tutulong sa kanila para nga makatakas at sumibat na sila. Ngunit talagang hindi sila binitawan ng mga pulis, kaya't sinundan sila Tanggol kasama si Bubbles na nakamotor, ngunit wala silang nagawa dahil sadyang matalino at mahusay itong si Tanggol at alam niya ang paikot-ikot ng buong Quiapo, kaya't hindi nila nahabulan itong si Tanggol kasama nga si Bubbles. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!